Yon, good morning. Nagpa-welding. Yan. Tumagas tuloy yung oil seal. Tingnan nyo mga idol, nagpa-welding si tropa, tumagas yung oil seal dito. Ayan, so anong nangyari, lumutong po yung oil seal at tumagas. Kita nyo naman, no? Napakadumi. So ang nangyari, dahil sa tumagas, hindi nabantayan, yan na lang po yung natirang oil. Tignan nyo naman. Ano yung cause pag walang oil? Ayun, natuyuan yung makina. Oh, bago na yung ating timing gear mga idol, yung cam sprocket at saka yung ating cam lube, ayun, no? Bagong bago yan mga idol, pinalitan natin kasi yung kanyang luma, pati yung kanyang cam follower, ayan oh. Ito yung mga na-damage oh, cam follower, timing gear, cam sprocket, tapos yung piston, no, piston kit papalitan ko na kasi nagkaroon na po pong problema yung kanyang pin at saka nagasgas na rin po yung piston. Yan. So kung mapapansin nyo, bago na po yan, naisalpak na po natin. Yun, so hindi ko na po pinakita kung paano yan isalpak kasi marami na naman tayong video na gawa kung paano yan isalpak mga idol. <laughs> So yan, no, kita nyo naman naka-timing yan mga idol, oh. Oh. So kung paano nyo, kung gusto nyo malaman kung paano mag-timing nito, kung paano magkabit ng timing gear o paano magbaklas, no, may tools na naman tayo kung paano yan gamitin, no. Ayan, so kita nyo naman yung oil, oh. Yan lang talaga yung natirang oil ng ating tropa mga idol. Ayan. So yung kanyang piston gas-gas na, oh. Ayan, oh, damage na, oh. Maingay na ang nangyari, napakaingay na talaga. Ayun, so si cam follower damage, oh. Yay. Natuyuan ng langis, oh, tumatakbo pa. Shout out tayo, may customer. <laughs> Alright, so balik tayo dito. So continue na yung ating pin ng ating piston, no. Grabe. Ayan, yung ating piston, gas-gas. Mga idol, yung pin lumuwag sa gitna dahil wala nang langis, lumutong. Ayun, oh. So, papalit tayo na ito. Tapos yung kanyang timing gear, ayun oh, mga idol, oh. Kita nyo naman, warshock na talaga, di ba? Oh, oh, ayan. Oh, so anong gagawin? Magpapalit tayo niya kasi para mawala yung ingay. Grabe talaga yung ingay, parang maraming coin sa loob. Yan. So hindi ko na po naparinig sa inyo kung ano yung ingay na sinasabi ko. Ayan, so ito po yung kanyang cam lube, oh. Dami siya talaga, eh, no? Tapos yung gear po ng ating cam sprocket, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, alright. Papalitan na natin yan. Palitan natin yan ng bago. Oh, pinalitan ko na pala. Oh, pinakita ko lang itong mga luma. Tapos yung kanyang pin, oh, ng pampalower, oh. Oh, oh, kita nyo naman, no? Tuyong-tuyo talaga. Si cam follower, warshock, oh.
O, di ba? So, yun po yung mangyayari sa inyo mga idol pag pinabayaan natin yung langis, no? Yung gumagamit lang tayo na gumagamit sa ating motor, sinasakyan lang natin sinasakyan, hindi natin chine-check kung mayroon pong mga oil na sa loob, o kung mayroon pa palang oil sa loob, alright, no? Ano ba sinasabi ko? Yun, no? So, talagang gastos malala ito si tropa ngayon. Yan, valve seal, palit na rin po tayo kasi lumutong na rin po yan mga idol dahil sa walang langis, no? Buti nga ang motor ni idol o yung motor ng ating tropa ay umaandar pa, no? Yung piston niya, gasgas, oh, o yung bore, oh, gasgas. So, nakita ko naman, hindi naman masyadong damage, kaya tutulungan lang muna natin si tropa. Yun, so hindi ko pinalitan muna itong kanyang piston total, o piston yung kanyang bore kasi bago naman yung piston kit na ikakabit natin at hindi pa masyadong nagasgas yung kanyang bore. Yung piston lang talaga yung papalitan natin kasi damage na yung pin at saka yung loob po ng piston, no, yung pinagpapasukan po ng pin, may damage na talaga mga idol. Yun, so ang nangyari dito, gastos malala talaga dahil pinabayaan sa oil. Yun, no. Oil po yung buhay ng ating motor mga idol, oh. So buti na lang yung kanyang connecting rod hindi pa lumala. Dinala niya po sa atin kanina kasi gusto niya magpa-change oil lang. Kasi at ipa-check kung ano yung sobrang ingay ng kanyang makina. Ayun, so ang nangyari, naging pasyente. Dahil nga po ay malala na po yung kanyang karamdaman. So ayan na, naikabit ko na po yung timing gear. Ayan, naka-timing na po yung mga idol. Ayan, so gamit po tayo ng pambunot ng timing gear. Ayan, may nabibili ng tools na ganito mga idol para hindi na kayo magpa-machine shop o para hindi na kayo magpabunot sa ibang mga shop. Pwede nyo siyang i-DIY, no? Ayan, basic lang naman yan bunutin pero kailangan lang talaga ng konting pagmamahal sa pagbunot yan. Yon. So, guys, sinabi ko, kayang-kaya nyo yan. No, marami na mga tools na nabibili ngayon sa online o di kaya sa mga shop. Ayan. So, dito po sa part na ito, dito lang talaga nag-umpisa yung problema ng ating idol, ng ating tropa, yung tagas dito sa part na ito ng oil seal ng kanyang gear shift, no? So, sana hindi niya pina-welding para hindi naluto yung kanyang gear shift pedal. Pedal? Yung o-ring ng kanyang gear shift. Ayun, oh, kita nyo naman, oh. Oh, welding, oh. Oh, lumutong dito, oh. Ayan, tagas. At hindi niya pinansin. Dapat sana kung alam niya may tumatagas, ay inaalagaan niya ito sa oil, no? Naglalagay po siya, no? Chine-check niya kada umaga, kada biyahe. Kasi yung motor na ito ng ating tropa ay sidecar po mga idol, no? At ginagamit niyang pangkalakal. Ayan, so napakaganda na po ng timing natin dyan, no? Yun, so matibay yung ginamit natin dito, no? Kasi pangkalakal yung pangkargahan to ng ano ng ating tropa. Yun, oh, yung mga palitan natin, cam gear, cam lube, at yung timing sprocket na set, tapos yung kanyang piston kit. Ayan, alright. So yun po yung na-damage dito sa kanyang motor. Alright, so yan po lahat mga idol. Okay, kita nyo naman, no? Gastos malala yan.
Oh, di ba? Inulit. Yan, gastos malala mga tropa. Yo, so inulit ko, alagaan ng langis kung ayaw nyong matulad sa sinapit ng ating tropa, no? Gastos to mga idol. Yan. So sana may nakuha kayong tips at kaalaman dito sa video na ito mga idol ha. Ayan, so pakinggan na natin yung kanyang makina. Ito na siya ngayon, oh. Yon, pero syempre bago tayo magtapos mga idol, shoutout po tayo. Shoutout po tayo kay Sleepy Chocolate Strawberry. Shoutout po tayo kay RD Works Ideas. Shoutout po tayo kay Romel Maala. Shoutout Lord. Shoutout po tayo kay Roel Pader. Shoutout po tayo kay Alexa Joy Aquino. Shoutout. Shoutout po tayo kay Sky Galio. Shoutout po tayo kay Nap Sinahon. Yan, sa mga gusto magpa-shoutout mga idol, mag-comment lang po dyan sa ating latest video para ma-shoutout natin kayo sa ating next video. Ayan, so hanggang dito lang muna tayo mga idol, mga tropa. Peace out muna. Bye-bye. Maraming salamat po. Ingat!
Pero pinakita ko lang yung itsura kasi baka nung para alam ni sir kung ano yung kinabit nating oil. Kasi ito po yung kanyang request na oil mga idol. Yan. So okay na po yung langis si sir.